Ako si Wawi, asawa ko ni Laila. Manugang ako ni Nanay Rosa. Itong binalot ni Nanay Rosa, nagsimula to ng November nineteen ninety-six. Yung location namin dito sa Biñan, Laguna, sa number nine, Barangay San Francisco, Biñan, Laguna. Binabalik-balikan kami gawa kasi nakasanayan yung timpla ni Nanay yung sa Binalot. Kaya nakikita niyo naman dito sa ano, sa Binalot, laging madaming kumakain, lalo na sa tanghali. Ay, binabalik-balikan dito yung mga binalot tulad ng spicy pork chop, beef tapa, uh, chicken adobo, tsaka yung pork adobo, tsaka yung mga extra ulam na tuna belly. Hmm, kami nagluluto, kami nagtitimpla nun. Dito, marami kayong makikita kumakain mga taga City Hall tulad ng San Pedro, Biñan, Muntinlupa. Dito sila kumakain, lalo pag lunch time. Kaya dinadayo to, syempre, yung presyo ng binalot, kaya naman, tsaka masarap. Sauce pa lang, tsaka sabaw, ulam na. Unlimited naman yung sabaw natin. Oh, bukod sa binalot, may extra kaming ulam, tapos suman. Sa itlog, doon namin binabase. Siguro mga three hundred pieces na egg. Ganon, naubos namin sa isang araw mga three hundred. Depende pag may mga order pa. Yung binalot natin, yung tulad ng spicy pork chop, pork chop, tapos egg, tapos rice. Tapos meron siyang separate na sauce. So, yun ang nagpapasarap doon sa binalot eh. Simula pa naman yung kay nanay, talagang kilala na si nanay. Hanggang ngayon, kinikilala pa rin si Nanay Rosa. Pagtanong niya sa mga tao sa Biñan, kilala yung binalot ni Nanay Rosa. Kahit gaano kalayo sila, babalik-balikan nila talaga. Talagang mapapa-extra rice kayo niya pag natikman niyo yung binalot. Aalis kayo dito ng busog na busog. May take out pa. Sa mga suki namin at sa mga nakakain na, maraming salamat sa inyo. Sana tangkilikin nyo pa rin yung binalot ni Nanay Rosa. Sa mga hindi pa nakakatikim, try nyo dito sa Biñan, Laguna, San Francisco.